Uh, magandang magandang umaga mga idol. Ito po, day po si Idol ngayon na uh, nagbabike po ng kaunti at nagpapapawis po si Idol at uh, kailangan po magbawas po tayo ng uh, mantika sa ating katawan. Medyo naedad na po si Idol, kailangan natin ng exercise. Ito po, nagbike po ako mag-isa rito sa Corniche, mga idol. Shout out nga pala po uh, Philippines, sa uh, Lemery, Batangas, sa aking pamilya, sa aking asawa at mga anak, mga idol. Uh, mga idol, uh, inaanyayahan nga pala po namin kayo na uh, puntahan niyo po yung aming bakery, uh, yung pong uh, Manqusha Cafeteria, Kuya Pip Bakery, sa Sharjah po kami. Sa Al Qasimia, sa Al Nud. Backside po kami ng Nesto, mga idol. Doon niyo po matatagpuan ang uh, Kuya Pip Bakery. Uh, inaanyayahan po namin kayo mga idol na puntahan niyo po yung aming bakery. At napakasarap po ng aming mga tinapay doon. Lalo-lalo na po yung pinagmamalaki po namin uh, walang iba kundi uh, yung pong uh, malunggay pandesal ni Kuya Pip at saka po yung ordinary pong pandesal ni Kuya Pip. At talaga pong uh, hindi po kami mapapahiya sa inyo pagka po kaya dumayo sa aming bakery. At talaga pong uh, ginagarantiya po namin sa inyo, magugustuhan po ninyo yung aming uh, masarap na pandesal na malunggay pandesal at regular pandesal ni Kuya Pip. At saka po marami po kami mga variety, mamimili po kayo at may mga pagkain din po kami mga idol. Kaya inaanyayahan po namin kayo mga idol na puntahan niyo po yung aming bakery. Dito po kami sa Alnud, uh, Qasimia, King Faisal. Backside po kami nito mga idol ha. Uh, pakipollow na rin po kami sa aming mga um, pong uh, Facebook page, sa YouTube channel po namin, sa Manqusha Cafeteria, uh, sa Reel, TikTok, sa uh, Facebook page po namin. Uh, sana po uh, tangkilikin po natin sariling atin mga idol na uh, marating po kayo sa aming bakery na matikman po ninyo ang aming masarap na mga tinapay mga idol. Uh, hanggang dito na lamang po mga idol.